Ayan na, isang mapagpalang gabi mga kadudoy. Ako po ay umuwi kanina, alas 3. Umuwi ako kasi natake na naman ako ng acid ko. Hindi ko talaga nakayanan, so pumunta ako ng ospital. No? Pumunta na ako ng ospital, tapos pa-check up ako. Niresetahan ako ng gamot. So sabi gamot lang daw muna. Pag hindi natigil daw yung sakit sa mga loob ng isang linggo, babalik ako doon for x-ray siguro. Kung anong kwan. Pero kakain muna ako dito mga kadudoy. Oh. Kasi may sabaw dito. Yung sigop ako ng sabaw. Tapos may kanin naman na dito. Ito lang kakain. Pero antayin ko muna yung isa kong kasama na yung inatake din ako ng Sabado ng gabi. Yun yung naghilot sa akin. Antayin ko muna. Eh, libre natin dito para may kasama tayo na kain. So antayin nyo lang mga kadudoy at kami kakain dito sa looban mamaya. Shabu-shabu nila dito. So andun pa daw siya sa labas. Pantay-antay na lang konti. Talagang wala nang oras na pinipili yung pag-atake ng acid ko mga kadudoy. Talagang acid siguro yun. Hindi man siguro ulcer yan. Hindi man tayo halos araw-araw nalilipasan ng gutom. Pero mabuti nang nakapag-check up tayo para alam natin kung ano ba talaga sa susunod yung ating mga gagawin. Ay mga kadudoy, maraming salamat sa pag-subaybay nyo sa video natin at antay-antay nyo lang. No? Antayin ko lang din yung kasama ko at kain muna kami. Samahan nyo kami sa kain namin. Bye.
Ayan po mga kadudoy at nakain na nga kami dyan ano. Kasama ko po yan siya dito sa dorm po namin. Siya po ay tubong Laguna. Yan. Siya po yung madalas nilalapitan dito ng mga tao pag may lagnat, medyo may sinat, papahilot po sa kanya. Isa na po siya dito mid-scale din po sa Taiwan. Mabait po yan. Matulungin. Madali mo pong pakiusapan pag mga nangailangan ka ng tulong. Yung naglipat din po ako ng bahay ay siya din po yung nakatulong sa akin. So naisipan ko naman na kung meron tayong kaunting kahit malibre man natin ng kaunti kasi hindi man po siya naniningil ng kanyang mga tawag doon, pagtulong. Isa po siyang Good Samaritan. Ayan. Bait po siya. Kami po ay nagkain lang dyan po sa sabaw at tabayanan po ninyo yung ating mga ganap pa po, pero wala naman halos at kwentuhan lang po kami dyan ng aming kain. Hanggang sa susunod po at kung sa susunod uli ay tayo pang may mga blessings na matanggap, ayain pa rin po natin siya. Doon naman po sa ibang mga malaking kainan po.
Very late na po yung video natin kasi matagal po tayong hindi na ito po siya na-upload. Yan mga kadudoy, enjoy muna kami sa kain at thank you so much sa inyong panonood po.
Huling nurse eh, yung malaki eh. Tawa ko nung kay ano eh, kay Mandy eh. Nabuhusan ng laba yung kamay niya eh. Eh may gasa. Nilagyan ng gasa. Na iniikutan. Sabi, ay mali yan. Didikit kasi yan. Eh kinapitan. Di syempre, kinapitan mo. Mahapdi. Nilalayo ni Mandy. Ginawa ng babae, hinaplos. Inilagay sa dibdib. Hindi nag-react si Mandy. <laughs> Sabi ko, <laughs> hindi na tumanggi ah. Sino? Tapos maya-maya, ayun, tinanggal na yung gasa kasi didikit daw sa balat yun. Burn kasi yung sa kanya eh. Pero mo, nag-aano siya ng crane. Unang angat niya, tumitingin pa sa akin. Maya-maya, pag angat niyang ganyan, sumabit doon sa isa. Ay, baba mo. Eh, binaba. Gumanon na agad yung laba. Sabi ko, tingnan mo yan, huwag ka sa akin tumingin. Sabi ko ganyan, nag-aano ako sa dulo. Nandito siya sa may gitna. May kaya ko to. Sabi ko ganyan sa Kapag kuwang ganyan, biglang naramdaman niya may tao sa likod. Kumbaga nag-angat siya ng ano, inangat niya yung item, tapos binitawan niya kasi naramdaman niya may tao. Pumindot siya na hindi man lang tinitingnan yung remote, eh pababa uli. Umawas ng ganyan yung eh di ba naka-asbestos kami ganyan. Pero pumasok na yung laba dun sa may kamay niya. Eh di naka-gloves. Pumasok pa ganito. Yung laba. Nakita ko, pre, yung kamay mo umuusok. Saka lang niya napansin. Nabuhusan na siya ng laba. Ang matindi, inilubog pa doon sa tubig na ano.
Ay, no.
Sabi ko, dapat tumakbo ka doon sa banyo, doon mo binuhusan. Ang dumi yan eh. Nilulubluban ng bakal yan na may uling eh.
Bakal yan. Marami yung nakadikit-dikit dun. Nakadikit-dikit. Didikit din yan sa kamay niyan.
Pagdating dun sa loob, binuhusan agad ng parang tubig na dextrose.
Kuha lang ko ng apple na lang muna yung drinks ko.
Kaya nga lang, parang maasim yan eh.
Wala, yung mga Sprite yan at saka kwan eh.
Oo, lahat yan.
Lemon din yan yung isa eh. No choice, siya lang, ito lang may mababang ano eh. <laughs>
Kaya nga lang kasi apple cider yan eh, parang suka yan eh.
Oo. Tagal ko pa kumakain. Konti lang ang kain ko nito sa sabaw lang yung inano ko ngayon kasi malamig. Sabi ko, tinatamad akong magluto eh.
Kaya nga, nagulat na lang ako, bigla tumawag ka, akala ko may kasama ka naman na ano. Yung pala ako lang i-date mo.
Eh, tatlo sana tayo. Kung wala OT si Rene, eh, OT siya. Wala na offline eh. Sabi ko, OT yata to.
Hindi ah. Walang ano ngayon, ano eh.
Wala, hindi naman ano sa akin.
Kasi nauna pa sila sa akin umuwi kanina eh.
Ano, natulog maaga?
Nag-o-offline kasi baka naman naka-hide lang.
Ay, ito siya. Kakamulat na lang.
Ah.
Pwede pa yan. Naabot naman siguro ito sa gabi niya.
Oo, ikaw.
Baka lang tayo ko kanina. Tagal-tagal. Ah, ang bait mo naman. Nasa higaan ka na naman. Akyat ka dito sa Sabo-Sabo. Kanina pa kita hinahanap. Si Papa Lance lang yung nahuli ko tuloy. Kakasimula lang namin, no? Nagluluto pa lang din. Kain ka na? Pwede pa yan? Pwede.
Oo. Oo. Ayun lang. Ay sige, sa susunod na lang, kumain ka na. Pero kung akyat ka, dito na lang. Oo, sige, sige, sige. Naghanap ako nung kwan kasi sa Sabado ng gabi, may camping kami doon sa ilog. Naghanap ako ng red envelope kasi yung sponsor na kinuha ko na nung nakaraang araw, nung kailan ba yun, Martes ng umaga.
Oh.
Ipapabalot ni ma'am sa kuan, sa red envelope daw.
Oo.
Ibibigay niya tag 1,000 bawat isa. Anim kami, 6,000. Tapos may 8,500 yung nabuo ng pera niya. Mura ang Canadian, no? Ay $400 mahigit, may 400 yung pinadala niya dito sa Taiwan. Nasa 8,650 NT lang nakuha ko. Mura yung ano.
Parang nasa 30 plus lamang ata ang Canadian dollar.
Mura pala. Sabi ko nga sana pinadaan niya na lang sa ATM ko sa BPI sa Pinas sana. Tapos tsaka ko withdraw dito sa 7-Eleven, medyo mataas yun. Eh, hindi naman na ano, nagulat na lang ako kasi pangalawang kuha ko na yan sa kanya. Eh may account na ako doon siguro. Basta niya na lang ipinrasis, hindi na kami nag-usap kung sino. Basta sabi niya may ibibigay ako, usap na lang tayo pag kuha mo. Ngayon. Kaya nakita ko sa messenger ko, nakaprocess eh. Yung isa namang nagbigay sa akin ng dalawang ng tig $100. Buti yun, nasa GCash at nasa back BPI ko.
Titigan mo, sawan mong tingnan, nakakagigil pag pinagmamasdan. Kung sumayaw talagang nakakawindang, ang mga galaw niyang nakakaaliw. Tara igiling-giling, huwag ka nang mag-alangan pa. Itodo mo, ikembot-kembot mo pa ang iyong katawan, hita mo ng malaman. Kung titingnan parang manok na kabir, na iyong mo pa na para bang nanggigigil. Iyugyug mo sa kanan at kaliwa, huwag mong ikahiya ang pagiging mataba. Sa tiyabi mo makikita ang ganda. Titigan mo, sawan mong tingnan, nakakagigil pag pinagmamasdan. Kung sumayaw talagang nakakawindang, ang mga galaw niyang nakakaaliw.
Tara igiling-giling, huwag ka nang mag-alangan pa. Itodo mo, ikembot-kembot mo pa. Ang iyong katawan, kita mo na malaman. Kung titingnan parang manok na kabir, na iyong mo pa na para bang nanggigigil. Iyugyug mo sa kanan at kaliwa, huwag mong ikahiya ang pagiging mataba. Sa tiyabi mo makikita ang ganda. Titigan mo, sawan mong tingnan, nakakagigil pag pinagmamasdan. Kung sumayaw talagang nakakawindang, ang mga galaw niyang nakakaaliw. Tara igiling-giling, huwag ka nang mag-alangan pa. Itodo mo, ikembot-kembot mo pa. Ang iyong katawan, kita mo na malaman. Kung titingnan parang manok na kabir, na iyong mo pa na para bang nanggigigil. Iyugyug mo sa kanan at kaliwa, huwag mong ikahiya ang pagiging mataba. Sa tiyabi mo makikita ang ganda. Titigan mo, sawan mong tingnan, nakakagigil pag pinagmamasdan. Kung sumayaw talagang nakakawindang, ang mga galaw niyang nakakaaliw. Tara igiling-giling, huwag ka nang mag-alangan pa. Itodo mo, ikembot-kembot mo pa. Ang iyong katawan, kita mo na malaman. Kung titingnan parang manok na kabir, na iyong mo pa na para bang nanggigigil. Iyugyug mo sa kanan at kaliwa, huwag mong ikahiya ang pagiging mataba. Sa tiyabi mo makikita ang ganda. Titigan mo, sawan mong tingnan, nakakagigil pag pinagmamasdan. Kung sumayaw talagang nakakawindang, ang mga galaw niyang nakakaaliw. Tara igiling-giling, huwag ka nang mag-alangan pa. Itodo mo, ikembot-kembot mo pa. Ang iyong katawan, kita mo na malaman. Kung titingnan parang manok na kabir, na iyong mo pa na para bang nanggigigil. Iyugyug mo sa kanan at kaliwa, huwag mong ikahiya ang pagiging mataba. Sa tiyabi mo makikita ang ganda.
Titigan mo, sawan mong tingnan, nakakagigil pag pinagmamasdan. Kung sumayaw talagang nakakawindang ang mga galaw niyang nakakaaliw. Tara igiling-giling, huwag ka nang mag-alangan pa. Itodo mo, ikembot-kembot mo pa ang iyong katawan, hita mo ng malaman. Kung titingnan parang manok na kabir, naihampas mo pa na para bang nanggigigil. Iyugyug mo sa kanan at kaliwa, huwag mong ikahiya ang pagiging mataba. Sa tiyabi mo makikita ang ganda. Titigan mo, sawan mong tingnan, nakakagigil pag pinagmamasdan. Kung sumayaw talagang nakakawindang ang mga galaw niyang nakakaaliw. Tara igiling-giling, huwag ka nang mag-alangan pa. Itodo mo, ikembot-kembot mo pa ang iyong katawan, hita mo ng malaman. Kung titingnan parang manok na kabir, naihampas mo pa na para bang nanggigigil. Iyugyug mo sa kanan at kaliwa, huwag mong ikahiya ang pagiging mataba. Sa tiyabi mo makikita ang ganda. Titigan mo, sawan mong tingnan, nakakagigil pag pinagmamasdan. Kung sumayaw talagang nakakawindang ang mga galaw niyang nakakaaliw. Tara igiling-giling, huwag ka nang mag-alangan pa. Itodo mo, ikembot-kembot mo pa ang iyong katawan, hita mo ng malaman. Kung titingnan parang manok na kabir, naihampas mo pa na para bang nanggigigil. Iyugyug mo sa kanan at kaliwa, huwag mong ikahiya ang pagiging mataba. Sa tiyabi mo makikita ang ganda. Titigan mo, sawan mong tingnan, nakakagigil pag pinagmamasdan. Kung sumayaw talagang nakakawindang ang mga galaw niyang nakakaaliw. Tara igiling-giling, huwag ka nang mag-alangan pa. Itodo mo, ikembot-kembot mo pa ang iyong katawan, hita mo ng malaman.
Kung titingnan parang manok na kabir, naihampas mo pa na para bang nanggigigil. Iyugyug mo sa kanan at kaliwa, huwag mong ikahiya ang pagiging mataba. Sa tiyabi mo makikita ang ganda. Titigan mo sa mong tingnan, nakakagigil pag pinagmamasdan. Kung sumayaw talagang nakakawindang, ang mga galaw niyang nakakaaliw. Tara igiling-giling, huwag ka nang mag-alangan pa. Itodo mo, ikembot-kembot mo pa. Ang iyong katawan, kita mo na malaman. Kung titingnan parang manok na kabir, naihampas mo pa na para bang nanggigigil. Iyugyug mo sa kanan at kaliwa, huwag mong ikahiya ang pagiging mataba. Sa tiyabi mo makikita ang ganda. Titigan mo sa mong tingnan, nakakagigil pag pinagmamasdan. Kung sumayaw talagang nakakawindang, ang mga galaw niyang nakakaaliw. Tara igiling-giling, huwag ka nang mag-alangan pa. Itodo mo, ikembot-kembot mo pa. Ang iyong katawan, kita mo na malaman. Kung titingnan parang manok na kabir, naihampas mo pa na para bang nanggigigil. Iyugyug mo sa kanan at kaliwa, huwag mong ikahiya ang pagiging mataba. Sa tiyabi mo makikita ang ganda. Titigan mo sa mong tingnan, nakakagigil pag pinagmamasdan. Kung sumayaw talagang nakakawindang, ang mga galaw niyang nakakaaliw. Tara igiling-giling,
Yung mayu.
Ilang minuto na ba ito? Ang haba na. Ayan. Ayan mga tuloy, tapos na kami kumain ni Papa Lance at ubusin na lang namin itong ano. Salamat sa pag tingin ninyo sa aming masasarap na pagkain. Marami pa oh. Hindi pa naubos-ubos. Mamaya pa to. Ayan. Bye-bye na muna po.